Yan, tinanin nyo naman aring inay. Ngayon naman, naririnig naman. Ano ga naman yan, inay? Binamga kay panay pambunot di yan.
Ano yung bunot? Eh, di kinakuha ng talbos ng kamote.
Oo nga, tama-tama nga ayan para sa mga anemic.
Para sa inyo.
Nakagaya ninyo.
Para sa inyo.
Abay, hindi. Hindi ako anemic. Kayo ang anemic.
Eh, ikaw.
Kayo.
Eh, lagi ka di yung gabi na matulog.
Yan, oh. Kaya napakaganda din sa probinsya. Kapag may tinanim, talagang may aanihin ka. O, napakadami.
Kay masipag.
Oo nga, eh, di.
Ikay nakatira sa probinsya at kung ikay pangkal, at ang alam la ay sumilpo na sumiltaon, wala rin. Walang maaani.
Ang inay na are. Bay, ayaw niyo pa sabihin ako yung.
<laughs>
Nahihiya ka pa eh.
Ay, hindi.
Mm.
Marami ang ano, nakatira sa garning probinsya, sa bukid. Di naman nagtatanim kahit may lupang tataniman.
Oo nga.
Hmm. Ay, kung ikaw,
Ay, hindi ka kinukuha ninyo yung kulay violet lang. Ayan.
oo, yan, para alam mo, pag nagkaasawa, alam mo kung anong gugulayin mo. Pagka kayo walang maiuwi.
Abi, may kulay green din.
Alay, okay lang naman yan.
Ito'y nangangati na eh.
Kaya sipagan mo ang, ano, wala ka man pala din yung camera, Deya.
Ang mga creative eh. Ang mga creative eh talagang ano eh. Na, nangangagat. Mm, yan, kita nyo. Wala ka tayong papaya.
Naubos na.
Nakabil sa maubos.
Ay, alangan, inaalak-ak ng dumadaan.
Nang alam. Ah, ganyan. Dapat pala lagi may bantay.
Ay, oo.
Aray, aray po. Diyos ko puro day. Ano sakit? Ah, ah. Ang creative. Masakit pangagat. Diyos ko po.
Dahil na, ubusin na nila ng ubusin para sila maging, ano, ang papaya.
Aba? Ano nang uubusin? Ah, ganyan. Ay, di tayo nawalan.
Hindi rin. Pala, hindi rin naman natin masapa.
Oo nga, sa bagay, marami naman nga yun eh.
Yung meron pa doon sa Ilaya doon.
Yung atin natang mababa din ang ano ay wala.
Ay, ubos na yun. Eh, hanggang madali naman.
Naubos na.
Yun lang ang hirap pag ang papaya ay mababa.
Madaling maubos.
Madaling maubos.
Hmm. Nakita niyo na yun, ano, yung aming papaya na mababa. Naipakita ko na yun sa inyo. Nasaan ka nga? Inay, nasan nga yun?
Ha?
Yung papaya na mababa.
Wala, namatay na.
Namatay na.
Oo. Kuha muna ako ng ano.
Naku po. Pero arete niya, mababa lang din to. Yan. Mm, kayang-kaya.
Mababa lang din. Pero mas mababa yung...
Mm, kaso ay wala pa. Pero mas mababa yung dati, kagarni lang ata.
Are, are, pampagatas. Pagka ikay nagkas, pagka ikay nagkaasawa at wala kang gatas,
Ay, sino namang papagatas? Yan na lamang.
ito na laang. At pihadong magkakagatas ka.
Tama nga yan, oh.
Sabi, bigyan naman niya tutok na tutok di dyan.
Tunay kaya yan. Ay, di kagaling at kami, eh, madami exposure.
Wala.
Di, gusto nyo lagi ng exposure.
Kaya ko mag-exposure ng akin. Mag-expose ng...
Mm, yan, eh, exposure na.
Sasampalin ko na.
<laughs> Ay, naku po, Diyos ko.
<laughs> Sasampalin ng...
Baka kay ma mabalitang gayaan.
Di, sasampalin ng pagmamahal.
Ala, ahoy. Bubuelo pa kayo eh.
Mm, ngay, ano pa tayo-tae?
Patay tayo diya. Mm, ari pa, ang kukuha tayo ng okra.
Ano pa kaya? Ano gang gusto? Aba, may, meron din naman nga ay na.
Sige, sinabi na nga sa iyong, hindi yan pwede ha, baka yan ay makuha mo.
Bakit?
Yan ay bibinhiin. Alam mo, bibinhiin.
Ah, ganyan. Bibiniin pa. Ayun, ayun.
Focus mo naman, Diyos ko po naman.
Ay, di kay.
Ba naman iyan?
Nakapokus na yan, inay. Oh, yan. Oh.
Oo, di sa laking iyan. Alam mo ga ang binhi?
Ano gang binhay? Ay, di kay, bakit?
Ibig sabihin, pagugulangin, tapos kapag magulang na, natuyo na, yun ang itatanim ulit, yun ang binhi.
Pwede na yan. Ah, gayan. Ay, iyon. Pwede na yun. Ano, are.
Yan, kukunin natin yan.
Yan, kunin nyo na yan.
Tsaka are. Are, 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 are.
Ayan, yan, yan, yan.
Yan.
Nasaan ka, nasaan ka?
Kakagulay ko lang anong isang araw eh. O, yan.
Oh, ayan. Meron na tayong isa.
Tapos, ito pa.
Ayan pa. Ang pa, meron pa nga pala di yan. Hmm, di ka. Aray ko po. Talaga mga...
Di mo naman yata pinakikita ang aking ginugulay eh, ang kinukuha.
Kuha! Ay, di kay kita nga. Aba, tawaran itong inay nito. Pagkakaligalig nyo talaga. Agang-aga.
O, yan. Kita nyo ga. May apat na tayong piraso.
Hmm.
Ano kaya pwede pa?
Hindi, hindi pa pwede yan. Maliit pa yan. Okay, kitang-kita nyo naman ho, inay.
O, kita mo ga ang ating labanos. Kahit ilang piraso, meron yan.
Oh. Oh, may labanos din naman nga kami. Oh. Ano pa meron kaya?
Alam, madamay.
Madami eh. Hindi niyo may pakita.
Ay, meron sa ilayad.
Ang dragon fruit kaya natin.
Wala. Wala pang bunga.
Kamustahin natin.
Hindi pa ngayon tagbunga.
Wala nga. Hindi tagbunga ng dragon fruit. Mm. Yan ang aming dragon fruit na napakarami naman kung magkaroon ng bunga. Mm. Yan, mga halaman ng inay. Yan pa. Mm. Mm. Di yan napakaganda pag sa probinsya. Mm. Lala.